Stray cat lang sa una, karon.
Karon.
Gwapa na.
No? No, dili na, dili na.
Gwapa na kay limpyo na kay.
Pagilon kay sa una. Triple color ni si Mama Cat.
Ginger cat.
Ginger Cat, ag si B1. Nap.
Gibutangan na mong karton ng liog kay mulakaw man gud para di kagawas sa gate. May kini mo atubang sa kamera.
Nani permi sa iyahang kuan.
May kini mo atubang sa kamera.
Kani among Mama Cat. Mama Cat, Money Cat ni siya kay travel color man ni siya.
Mimi. Hello, mga nami mga cats dinhi. Kay nag-advocate man pod mi og mga cats and dogs. So, mo ni amo ang mga cats. Mga stray cats lang ni sila nga diri sa amoa nanganhi tapos
Ah. Ah,
I-adapt ninyo,
<laughs>
cute.
ma'am.
giadapt oh.
Ah, giadapt na mo.
Wow, tambo pa
Fully
Ah.
buyagoy.
vaccinated.
Oh, vaccinated na.
Kompleto na ni sila vaccine. So na spay na pud ni sila. Oh, si Ginger, si Baby Cat. Tanan na ni sila na spay na. Oh.
So mo ni sila yung gi-adapt and then nagkuan pero kung nay mo ngagi inyo pong
Ah. Ah, nami diri nag-feed mi sa gawas.
Oh, nagpakaon pod mi og mga daghan kay mga cats din na sa gawas among gipakaon pod sila.
di tanaw na to bi napo daw dinhi mga kuan pod sa gawas.
Oh, di ra mo ha kay ato to sa gawas.
Ah, diri mi magbutag mga food nila.
Butang tag pagkaon gabi para makaon sila.
Ah, ah. Nasa sa ilalom.
So naas la diani.
Ah, sa ilalom.
Oh, tawag mo naman sila kay na may oras na
Ato natulog siguro sa taas taas. Oh.
Ah, okay, grabe.
Ang uban to nang na siguro sa taas siguro <laughs> sa ato. Shh, Ming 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 ming.
So grabe.
Naraming, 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 nana. Magkaon pa ba karon?
Mao pod ni sila kuan ang Ilanan store no nga tagiya si Ma'am Arlene si Ma'am Angel gina-bless kay grabe pod dahil sila nagtabang pod dahil sa atong mga stray nga mga dog and cats.
Ah. Ah. Dog o cat, pakaon mi.
Pakaon sila diani no. And then ga-adapt pod sila sa uban. So gaan ga
Kuan sa shelter, animal shelter sa Iligan.
volunteer unsa ni tawag mo?
Ah, dili nag tabang po mi gamay sa amo ang kuan dili sa Iligan shelter, mga animal advocates ba.
Animal advocate.
Oo.
So kanina ang mga kuan diani.
Nasa cat food, na fish, kay rice.
Unya hapon gabi daghan ni sila. Mga tulog pa uban sila sa ato.
Ah.
Busog pa to siguro uban.
Ah.
Ah, nara, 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 nara.
So grabe.
Magbutang gyud mig tubig para naay mga stray dogs, stray cats mo inom, uhawon. Permanente po namo ni sa Ilisdan, buntag udto gabi.
So grabe no. Matinabangon man din ning kuan no. Tagiya ani. <laughs> So mao nilang mga gipang pang-adapt nila ng mga cats, no.
Oh.
Sa karon nakaduha ato nakita na naabtan pero
Uban daw sa nasa to sa atok ko.
oh, mga laaw man gud na sila bisag asa-asa mo ka, oh.
Oh, stray, oh. Pero katong among sulod ato amo gito gi-adapt na gyud. Stray gyud to sa una diri, sir.
I-adapt na gito.
Amo lang yung gi
Karon nagwapa na, gwapo na, no, pindot na guys nagka.
Oh. Gi amo gyud silang gi atiman gyud. Ano siya oh? Tambok mo ni siya oh.
Tara, tara. Ay, mga cute.
Mm.
Nagwapa na kay limpyo na kay.
Pagilon ka na sa una. Iwang kayo.
No, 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 no.
Mm.
Unsa na sila sa una, ma'am?
Mga kagiron kayo, dayon niwang kayo kay wala may kaon.
Niwang kayo.
<laughs> Tapos amo mong gi kagi sana di mo gyud sila mohawa sa among gate. Sa among giatiman. Behave po kay sila. Dili sila paras nga klase nga iring. Oh, behave kay ni sila din. Humana na na sila kuan gipang ligate, pang kapon, kumpleto na nig vaccine.
Kompleto na nig vaccine. Oy, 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 oy.
Mm.
Oy, oy.
Mo ni among mama cat ni siya, mama cat. Triple color ni si mama cat.
Ginger cat.
Ginger cat ug si B1. Nap.
Gibutangan na mong karton ng liog kay mulakaw man gud para di kagawas sa gate.
Okay.
Oh. <laughs>
Oh, napon mi Bito ta sa sulod si Bito, gilahi namo. Oh, mo na si Ginger cat. Ang mga behave sila no.
Oh. May kini mo atubang sa kamera.
Nani permi sa iyahang kuan.
May kini mo atubang sa kamera.
Namang gud mi Facebook page post friend. Para sa iring
Tapos mga iring na
Ah.
ra gud iro amo ang vlog nila. Kani among mama cat. Mama cat, money cat ni siya kay travel color man ni siya.
Mimi.
No?
Unsa ka dako bi? Ah.
Yo.
Okay, gwapa kayo
4
dito
no.
kilos? Almost 4 kilos ni siya.
Ah.
Oh.
Strikat lang sa una karon.
Karon.
Gwapa na.
na.
No? No, dili na, dili na. Sige na, dito na, dito na. Oh.
Sige, bye-bye na sila.
Bye-bye, Ming.
Bye-bye.
Bye. Welcome to my vlog.
Bye-bye, Ming.
Support Sorry Sorry Vlog, Iligan City, Mingming no, Mama Cat.
Pila na siya ka kilo, ma'am?
Almost 4?
Mas 4 kilo na siya.
Kani si Ginger Cat, oh, behave ni siya pero sipat ko ni siya.
<laughs>
Na sila yung mga mag-poop sa sulod dira na may cat litter kani.
Oh.
Ah.
Kani siya kani.
Di naman siya hassle kay kuan naman na may cat litter nga among ginabutang kay namaligya man pud tag cat litter, no. So gigamitan na mo cat litter every time maglibang or magwiwi. Amo lang i kuan scoop.
Scoop.
Gamitan na namo scooper.
Di na hassle.
So butang sa kuan din ilabay dayon. Di po siya baho kay na may scent.
Tuga kay kuan, dili baho bitaw oh.
Oh, with flavor.
Oh. Kay na may scent with flavor coffee, lavender, dayon lemon, apple.
Apple.
Mo na yung mga flavor nga among ginabaligya po diri sa Ilanan Store.
Oo. Apoy unscented.
So invite sila ma'am na kuan sa mga cat
Sige.
Oo.
lovers.
Sa katong mga cat lover or dog lover, no?
Ah.
So mga pet lover din ha, welcome diri sa atong Suroy Suroy Vlog. So diri sa Ilanan Store na ami ginabaligya nga mga cat food and dog food. So basin ganahan mo, naa po tay mga cat litter sand para di na mo hassle nga maglimpyo sa ilahang poop o sa ilahang wiwi. So anhi lang mo diri sa Ilanan Store, open ta mga 5 AM to 9:30 PM.
Wholesale price.
So kung maapiki mo, no, kung mangita pa mo og kanang kabaligyaan, anhi na mo diri or mangita mo tindahan nga nagbaligya ani nga mga goods, anhi lang mo diri sa Ilanan Store. Celdran Village, Tubod, Iligan City. Salamat.